Isang araw bago po ang formal na pagtatapos ng Palarong Pambansa twenty twenty-four. Kamusta ho kayo mga kaganapan po dyan sa may Davao City o sa may Cebu City? At nariyan po live si Bombo Ronald Taktay. Bombo Ronald, kamusta ang uh, kalagayan dyan?
Ang kalagayan ng panahon na Bombo Genesis, ano, uh, maliwanag o magandang sikat ng araw. Kagabi ay bumuhos ang malakas na pagbuhos ng ulan. Pero bago niyan, malaki umano ang pinagbago ng Davao Region Boxing Team mula nang sumali sila sa Palarong Pambansa Boxing Competition. Sa naging panayam ng Bombo Radyo kay Roylo Guhan, the Phoenix Goles, sa kanyang ikalawang taon bilang coach ng Davao Region ay nalampasan na nila ang kanilang uh, performance noong nakaraang taon na isang gold, isang silver at isang bronze medal. Ngayong araw, sa limang boxers ng Davao Region, tatlo ang lalaban sa gold medal habang ang dalawa ay secured na sa bronze medal. Sinabi pa ni Goles na sa kanilang araw-araw na training ay pinagtuunan nila ng pansin ang pagtakbo, boxing meets, pati na rin ang shadow boxing para naman makuha ang kanilang galing. Pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radyo kay Roylo Goles, ang head coach ng Davao Region.
Sa, siyempre, sa masaya kami, siyempre, pangalawang beses pa lang namin to sa palaro. At saka yung last year, nakakuha rin kami ng one gold, one silver, and one bronze. Pero buti lang ngayon is me- medyo umangat ng konti kasi mag-quarterfinals ang tat ay mag semifinals ang ay mag-finals ang tatlo bukas, tapos yung dalawa is bronze na, secured sa bronze yung dalawa.
Samantala, hindi rin lingid sa alam ng karamihan na itong si Goles, mga kabombo, ay isang open gay o isang miyembro ng L G B T na isang boksingero. Sinabi ni Goles na hindi niya ipinapaalam ang kanyang sexualidad sa pagboboksing dahil baka ito ay ibuli. Nagawa niyang pumasok sa boxing matapos ngang isang kanyang nakakatandang kaeskwela ay binubuli siya anong una. Ani niya, masaya siya sa pagboboxing dahil ang kanyang unang panalo ay nakapag-uwi siya ng twenty-five pesos na kanyang uh, premyo. Taong two thousand eleven na lumaban siya sa Thailand kung saan ayon sa kanya ay pinataob niya ang uh, hometown hero, pero nung uh, lumaban siya naman sa Mexico ay hindi siya pinalad na manalo. Lumaban din, uh, huling lumaban si Goles noong twenty eighteen pero natalo siya via majority decision. Muli, ang uh, panayam ng Bombo Radyo kay Roylo the Gohan Phoenix Goles.
I'm so very thankful and graceful and sobrang saya ko dahil napalabas ko yung matagal ko nang tinatago. Kasi batang-bata pa ako, seven years old, nagpapalda na ako, rumarampa na ako eh. Tapos binuli lang ako ng Uh, schoolmate namin na mas matanda sa akin na box-, boxidor, pero nakita ko siya sana na lumalaban. Sabi ko, di ba boxer ka? Ang galing mo naman, congratulations. Ayun, tin, eh, ano niya, kinaibigan niya ako. Sa, ni, niloloko-loko ko lang siya ba. Tapos sabi niya, magboxing ka. Oh, ayoko kasi hindi ko pa sinabi sa kanya na bakla ko. Ayoko, takot ako niyan, sabi ko. Tapos sabi niya, ah, sige, pag hindi ka magboxing, bugbugin kita.
Samantala, mga kabombo, isang araw bago ang pagtatapos ng Palarong Pambansa ay humingi ngayon ng paumanhin ang medical team o head ng medical team ng Palarong Pambansa. Sinabi ni Doktor Roel Dejaño na bagamat gusto nilang maging perpekto ang pagdaraos ng Palarong Pambansa, pero may mga pagkakataon talaga na meron din silang pagkukulang. Hindi naman din anya ganong kadali na hawakan ang anim na raang tao sa kanyang, sa kanyang pangangalaga. Ito ang naging paliwanag o paghingi ng paumanhin ni Doktor Roel Degaño, ang head ng medical team ng Palarong Pambansa.
Ensure na lahat ng billeting venues at saka playing venues may medical team talaga, no? But of course, as like in any any conditions or in any event, no, even though how much we try to be perfect, no, uh, merong mga mishits, mishit na mga konti lang naman, no? But I would like to take this opportunity to apologize, no, in behalf of whatever ano uh, mga missteps or mishits, but very, very minor, no, because ako, I want it to be perfect, but you know, you cannot control like six hundred people under you working, no, including the logistical arrangements for all these medical preparations, no, it goes to me, no. So as head of the medical committee, I would like to, yeah, apologize if ever, ever, no, meron kaming mga hindi kaagad na asikaso. But as much as possible, we try to, you know, really, really take care of all our athletes. That's, that is our main concern here, no?
Mga kabombo, si uh, Doktor Dejaño ay uh, naging bahagi rin siya ng twenty sixteen uh, Rio de Janeiro, Brazil, uh, na bilang uh, doktor ng uh, International Olympic Committee. Ngayong araw, mga kabombo, Bombo Genesis, lahat ng laro ngayon ay uh, patapos na, gold medal na lahat ngayon. Athletics, naghahanda sila para sa uh, relay. Meron din tayong mamayang basketball, meron din tayong volleyball, taekwondo at even yung wrestling at maraming iba pang uh, mga gold medal game ang magtatapos ngayong araw, Bombo Genesis.
Oh, medyo nagbago na yata doon sa medal uh, ranking natin, Bombo Ronald, ano? Uh, kita ko doon sa listahan, parang nangunguna na ngayon ang uh, National Capital Region instead na itong uh, Calabarzon na dating uh, ilang araw na hinawakan ito ng Calabarzon, ano, Bombo Ronald?
Ah, yes, uh, Bombo Genesis. Sa mga pagkakataon kasi iyon, hindi pa mapapasok yung mga iba pang uh, uh, medal tally, kagaya na lamang ng swimming, uh, Bombo Genesis. Yung swimming kasi, isa ito sa pinakamaraming gold medal na pwedeng hakutin ng isang atleta o isang uh, rehiyon mula sa one hundred meters, two hundred, four hundred, uh, may medals yan, boys and girls, meron pa tayong relay, meron pa tayong individual events. So isa sa mga uh, nagpalaki ng kalamangan ng N C R sa ibang mga region, Bombo Genesis, mga kabombo, yung pagpasok ng uh, uh, swimming, maging na rin yung gymnastics.
Mm. Okay, sige. Uh, update pa rin tayo sa mga susunod na mga programa natin, Bombo Ronald. Ano? Maraming salamat.
Mula dito sa Cebu City, para sa Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radyo at Star F M, ako si Bombo Ronald Tactay para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!